Mindset, The New Psychology of Success ay isang aklat na isinulat ni Carol Dweck, isang psychologist mula sa Stanford University. Nag-aral siya ng maraming taon tungkol sa tagumpay at kung paano natin makakamit ang ating mga pangarap. Natuklasan niya na ang ating pag-iisip ay napakahalaga para sa mga bagay na ating nakakamit sa buhay. The two mindset, ang fixed mindset at growth mindset. Ang mga tao na may fixed mindset ay naniniwala na hindi mababago ang kanilang talino. Ayaw nilang magkamali at madalas silang umiiwas sa mga hamon. Halimbawa, kung may isang pagsusulit, baka ayaw nilang subukan kung natatakot silang bumagsak. Kapag nahirapan sila, madalas silang sumuko o magalit. Para sa kanila, ang mga tao ay magaling dahil lang sa kanilang talento. Kapag may nagsabi sa kanila ng mga payo, kadalasan ay hindi nila ito pinapansin. Ang mga tao na may fixed mindset ay hindi gaanong nagtatagumpay kumpara sa kanilang kakayahan. Sa kabilang banda, ang mga may growth mindset ay naniniwala na pwedeng mapabuti ang kanilang talino. Nais nilang matuto at handa silang harapin ang mga hamon. Halimbawa, kung may mahirap na aralin, mas gugustuhin nilang pag-aralan ito kaysa umalis o umiwas. Kapag nahirapan sila, patuloy silang nagsisikap at hindi agad sumusuko. Nakikita nila ang hirap bilang isang pagkakataon upang matuto at maging mas mahusay. Tinanggap nila ang mga payo at ginagamit ito upang umunlad. Natututo rin sila mula sa tagumpay ng ibang tao, kaya mas natutupad nila ang kanilang potensyal. Mindset in Sports. Sa larangan ng esports, si Michael Jordan ay isang magandang halimbawa ng growth mindset. Sa simula, hindi siya agad naging magaling. Na-reject siya sa kanyang high school varsity team at sa unang dalawang N B A teams. Pero hindi siya sumuko. Ang kanyang ina ay nagsabi sa kanya na mag-aral ng mabuti at mag-practice. Kaya't umalis siya ng bahay ng maaga araw-araw para mag-practice bago pumasok sa paaralan. May mga tao na mukhang natural na magaling, pero ang totoo, kailangan pa rin nilang magsikap. Kapag masyadong pinuri ang kanilang talento, maaring mag-develop sila ng fixed mindset. Kung hindi sila matutong magsikap o harapin ang mga pagsubok, mahihirapan silang magtagumpay sa hinaharap. Ang mga atleta na may growth mindset ay hindi natatakot sa pagkatalo. Natututo silang bumangon at patuloy na magsikap. Mindset in Business. Si Jim Collins at ang kanyang team ay nag-aral ng mga kumpanya kung paano sila nagiging matagumpay. Natagpuan nila na ang mga magagandang kumpanya ay may mga leader na may growth mindset.
Isang halimbawa ay ang I B M noong ikawalong dekada. Noong panahong iyon, nagkaproblema ang kumpanya dahil sa hindi magandang kultura. Ang mga tao doon ay nag-aaway at hindi nagtutulungan. Nang pumasok si Lou Gerstner bilang bagong leader, nagbago ang lahat. Ang kanyang growth mindset ay nagtulak sa kanila na magtulungan at maging mas bukas sa mga bagong ideya. Sa loob ng siyam na taon, tumaas ang halaga ng I B M ng walong daang porsyento. Ipinapakita nito na mahalaga ang pagkakaroon ng growth mindset sa negosyo. Dapat tayong magturo sa mga leader, manager, at empleyado na pahalagahan ang pagsisikap at pag-aaral kaysa sa talento lamang. Mindset in relationships. Sa mga relasyon, may dalawang paraan ang mga tao sa pagharap sa sakit. Ang mga may fixed mindset ay kadalasang nagiging malungkot at nagagalit. Sa halip na matuto mula sa kanilang karanasan, madalas nilang pinipilit ang kanilang sarili na maging malungkot. Ang mga may growth mindset, sa kabilang banda, ay mas nakatuon sa pag-unawa, pagpapatawad, at paglipat sa susunod na hakbang. Mahalaga na makipag-usap sa iyong partner. Lahat ng relasyon ay nangangailangan ng trabaho at effort. Huwag isipin na ang mga problema ay dahil sa masamang ugali ng partner. Kung may hindi pagkakaintindihan, alamin ang dahilan at pag-usapan ito ng maayos. Mindset in Parenting and Teaching. Sa pagpapalaki at pagtuturo, ang mga bata ay nakakaranas ng mga salita mula sa kanilang mga magulang at guro. Ang mga salitang ito ay may malaking epekto sa kanilang pag-iisip at pag-unlad. Mahalagang itanong sa sarili kung nagbibigay ka ng salita na nagiging sanhi ng fixed mindset. Huwag purihin ang kanilang talino lamang. Sa halip, purihin ang kanilang pagsisikap at mga desisyon. Halimbawa, si Elizabeth, isang siyam na taong gulang na bata, ay gustong manalo sa gymnastics. Kung hindi siya nanalo, dapat sabihin ng kanyang mga magulang na, "Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Mahirap talo, pero kailangan mong mag-practice ng mas mabuti sa susunod." Ang ganitong mensahe ay nakakatulong sa kanya na magkaroon ng growth mindset. How to change your mindset. Upang baguhin ang iyong pag-iisip, maaari mong gamitin ang mga resources ni Carol Dweck. Ang Brainology program ay makakatulong sa mga estudyante na magkaroon ng growth mindset. Ang pangalawang paraan ay ibahagi ang mga ideya sa ibang tao, gaya ng mga kaibigan at pamilya. Upang baguhin ang iyong mindset, mahalaga ang magsimula sa maliliit na hakbang at magkaroon ng tamang pananaw sa bawat proseso ng pagbabago. Ang pagbabago ng mindset ay hindi isang overnight na bagay. Ito ay isang patuloy na proseso ng pagtutok, pagmumuni-muni, at practice. Hindi sapat na magbasa lang tayo ng mga libro o magsaliksik tungkol sa growth mindset. Ang mas mahalaga ay ang aktibong pagsasabuhay nito sa ating araw-araw na buhay.
Isa sa mga unang hakbang ay ang pagpapalawak ng ating pag-unawa sa ating kasalukuyang mindset. Maraming tao ang hindi namamalayan na sila ay may fixed mindset dahil ito ay naging bahagi ng kanilang mga nakasanayan. Kaya't ang unang hakbang sa pagbabago ay ang maging aware sa ating mga iniisip at nararamdaman sa tuwing tayo ay nahaharap sa isang hamon. Tanungin ang iyong sarili, kapag nahirapan ako, ano ang unang reaksyon ko? Natatakot ba akong magkamali o umaasa ba akong matuto mula sa pagkatalo? Ang ganitong uri ng self-awareness ay magsisilbing gabay sa iyong journey patungo sa pagbabago ng mindset. Ang susunod na hakbang ay ang pagbuo ng mga maliliit na layunin na maaari mong makamtan sa bawat araw. Halimbawa, kung ikaw ay nahihirapan sa trabaho o sa isang proyekto, huwag ituring ito bilang isang malaking pagsubok na hindi mo kayang lampasan. Sa halip, hatiin ito sa mga maliliit na hakbang na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng tagumpay sa bawat hakbang na makakamtan mo. Halimbawa, sa halip na mag-focus sa buong proyekto, magtakda ng layunin na tapusin ang isang bahagi ng proyekto o makumpleto ang isang maliit na task na magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magpapaalala sa iyo na kaya mong magtagumpay. Habang ginagawa mo ito, mapapansin mong unti-unti mong binabago ang iyong mindset mula sa fixed mindset patungo sa growth mindset. Kasama ng maliliit na layunin, mahalaga rin na magbigay ng positibong self-talk. Ang ating mga iniisip ay may malaking epekto sa ating damdamin at kilos. Kaya't mahalagang palitan ang mga negatibong pag-iisip ng mga positibo. Halimbawa, imbes na sabihin, "Hindi ko kaya ito," subukang sabihin, "Matututo ako mula sa pagkatalo at magsusumikap pa." Ang ganitong klase ng self-talk ay nakakatulong upang mapalakas ang iyong loob at maging mas bukas sa mga bagong hamon. Ituring ang bawat pagkatalo bilang isang hakbang patungo sa tagumpay at huwag hayaang maging hadlang ito sa iyong pag-unlad. Isa pang mahalagang aspeto ng pagbabago ng mindset ay ang pagtanggap sa feedback at pagkatuto mula sa mga pagkakamali. Sa isang fixed mindset, ang mga tao ay madalas na takot magkamali dahil iniisip nila na ang pagkatalo ay magbibigay ng masamang tingin sa kanilang kakayahan. Ngunit sa isang growth mindset, ang mga pagkakamali ay itinuturing na bahagi ng proseso ng pagkatuto. Ang feedback mula sa ibang tao, lalo na mula sa mga mentor o eksperto, ay isang mahalagang tool sa pagpapabuti. Huwag matakot na magtanong ng mga katanungan o humingi ng tulong. Ang mga taong may growth mindset ay hindi nahihiyang tanggapin ang kanilang kahinaan at gumagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang kanilang sarili. Sa bawat pagkakamali, may natutunan ka na nagdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at mas mataas na antas ng kasanayan.
Pangalawa, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa personal na refleksyon. Habang nagpapatuloy ka sa iyong journey, maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga nagawa at kung paano ka nakarating sa puntong iyon. Tanungin ang iyong sarili, ano ang natutunan ko mula sa karanasang ito? Ano ang maaari kong baguhin sa aking approach upang maging mas epektibo sa susunod? Ang self-reflection ay isang makapangyarihang kasangkapan upang mas mapalalim ang ating kaalaman tungkol sa ating sarili at patuloy na mag-evolve bilang mga individual. Kapag natutunan mo kung paano mag-reflect ng maayos, matututo kang tanggapin ang mga pagkatalo at gamitin ang mga ito bilang stepping stones patungo sa mas matagumpay na hinaharap. Kasama na sa pagbabago ng mindset ang pag-aalaga sa iyong emotional health. Ang pagkakaroon ng growth mindset ay hindi lamang tungkol sa pagiging magaling sa mga bagay-bagay, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng iyong emosyonal na katatagan. Mahalaga na matutunan mong pamahalaan ang iyong mga emosyon sa tuwing nahaharap ka sa mga pagsubok. Halimbawa, kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo, mahalaga na bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili upang magpahinga at mag-recharge bago muling bumangon at magsikap. Hindi ibig sabihin na kapag ikaw ay may growth mindset, hindi ka na magiging malungkot o hindi mo mararamdaman ang pagkatalo. Ang growth mindset ay nagtuturo sa atin na ang mga emosyon na ito ay bahagi ng pagiging tao, ngunit hindi ito dapat magdikta sa ating mga desisyon at aksyon. Isa pang mahalagang aspeto ng pagbabago ng mindset ay ang pagsusuong sa mga bagong karanasan at pagpapalawak ng ating kaalaman. Minsan, takot tayo sa pagbabago dahil sa kawalan ng katiyakan, ngunit ang mga taong may growth mindset ay patuloy na naghahanap ng mga bagong karanasan na makakatulong sa kanilang pag-unlad. Halimbawa, maaari kang maghahanap ng mga kurso o workshop na makakatulong sa iyong propesyonal na pag-unlad. O kaya naman ay subukan ang mga bagong hilig o interes na maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw at kasanayan. Ang pagbabago ng mindset ay nangangailangan din ng lakas ng loob na magsimula sa mga bagay na hindi mo pa nasusubukan dati. Sa ganitong paraan, mas mapapalawak mo ang iyong perspektibo at mas madali mong matutunan ang mga bagong bagay. Ang proseso ng pagbabago ng mindset ay maaaring magtagal at mangailangan ng maraming pagsubok. Ngunit sa bawat hakbang na iyong gagawin, makikita mong ang pagkakaroon ng growth mindset ay isang mahalagang susi patungo sa isang mas matagumpay at mas makulay na buhay. Ang mga positibong pagbabago sa iyong mindset ay magdudulot ng mas maraming pagkakataon, mas mataas na antas ng kasiyahan at higit na tagumpay, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong karera, relasyon at iba pang aspeto ng buhay.
Sa huli, ang pagbabago ng mindset ay hindi isang madaling proseso, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas mataas na kalidad ng buhay. Kung magsisimula tayo ngayon at patuloy na magsusumikap na baguhin ang ating mindset, makikita natin ang mga positibong resulta sa paglipas ng panahon. Magtiwala sa sarili at huwag matakot sa mga hamon. Ang mga ito ay bahagi ng paglalakbay na magdadala sa iyo sa iyong pinakamahusay na bersyon. Sa kabuuan, natutunan natin ang pagkakaiba ng fixed at growth mindsets at paano ito nakakaapekto sa sports, negosyo, relasyon at pagpapalaki. Ang pagkakaroon ng tamang mindset ay makakatulong sa atin na magtagumpay at maging masaya.